Dito sa pinakamatagal na karinderya sa Quiapo ay may na-discover tayong bagong pagkain na kung saan ay yung tinitinda nilang minudo ay kulay puti. Tapos may kasama pang sahog na itlog.
Sa inyo pong mga nanonood, ini-invite ko po kayo, pumunta po kayo dito sa atin ating kantin para matikman nyo po ang aming minudo with egg na walang tomato sauce.
Kayo ba guys, first time nyo lang ba makakita ng minudo na walang tomato sauce? At magugulat din kayo sa sasabihin ko dahil pagdating sa lasa ay parehas na parehas lang siya ng regular na minudo. O di ba nakakabilib, paano kaya nila yung nagawa ng walang nilalagay na tomato sauce?
Uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Celeste Reyes po. Ako po ang owner ng atin atin kantin. Dati po kasing may-ari yung tiyahin ko po, sila po ang nag-umpisa dito.
So, suma total ma'am, gano'n na po katagal itong atin-atin ma'am?
Ah, uh, po mahigit forty years na papunta na po sa fifty. Yes po, ah, nag-open po kami ng seven ng umaga po. Ah, ang atin-ating kantin po ay matatagpuan niyo po dito po sa Germinal Street, Quiapo.
Andito tayo mismo sa may Quiapo, uh, dito sa may, isa sa may pinakamatandang karinderya dito. Dito mismo yan sa may Germinal Street, Barangay three oh nine. Ito yung atin-atin karinderya. Almost forty plus na siya na kainan dito. Ayan. Ang kakaiba dito guys, yung pumukaw ng ating pansin, yung kanilang minudo na kulay puti ba yan? Wala siyang ano, uh, tomato paste. Ayan o. Wow. Tapos merong itlog. Tapos the rest, parang mga basic na karinde, uh, ulam na lang yun nandun sa kanila. Meron din sila dito sisig, ayan, bestseller din. Bukod dyan, uh, nag, uh, nagsiserve din sila ng mga short order. Tapos open naman sila dito guys, simula four A M hanggang maubos na yon. So wag na natin pahabain yan. Pero bago tayo magtikiman, maraming maraming salamat nga pala sa Grain Smart. Ayan, Grain Smart guys. So uh, napaka-healthy na itong kape na to kasi ito yung kaka, ito yung pinaka number one na kape na gawa sa brown rice coffee. Ayan, napakadaming gulay niya sa loob guys. So kulang na lang boom pakbet ilagay dito eh. Dream Stay guys, napakamura. Uh, two B R, one B R, meron yan. Tapos White Sand Beach, saka Wade Pool. At syempre, kung naghahanap naman kayo ng napaka-quality na t-shirt, ayan. Ayan o. Support tayo, support local, support underground, syempre. Anong pangalan nito? Popswear. Popswear guys, oh. Popswear. Tingnan nyo naman guys, oh, yung framing pa lang, oh. Ang kapal. Quality, oh. Tingnan mo naman yung tahi. Cotton talaga to, one hundred percent cotton. Tapos tingnan nyo naman yung quality ng ano, pagkakaprint, oh. Rubberized guys. Hindi tinipid. Ayan guys, oh. Popswear guys, oh. P M lang kayo. Assist ko kayo paano kayo makaka-avail ng ganito. Wala kayo, wala kayong makikita ng ganito guys. Limited lang to. Ito. Ayan, oh. Wow. Shoutout nga pala doon sa idol natin na si Boss A J T V Vlog. Siya yung nag-recommend na ito. Ayan. Follow nyo rin siya guys. Ayan.
Mm. Yung characteristic ng lasa ng minudo, na kulay orange ba, parang pula, na may tomato paste, ganun din yung lasa niya. Parehas na parehas. Mm. Yung sarsa, oh. Tikman natin yung sarsa. Mm. Ang galing. Kahit pala hindi mo siya lagyan ng tomato paste, ganun pa rin yung lasa niya. Hmm. May itlog pa. Tapos yung mga price ng order nila dito per ulam is seventy pesos lang. Ayan. Ano natin? Oh. Sisig naman. Hmm? Hmm. Hmm. Sarap ng sisig, ah. Sabi ni ate, yung may-ari ata, walang taga Quiapo na lihitin mo taga Quiapo na hindi nakakakilala dito sa atin-atin carenderia. Dito sa may Her- Germinal Street. Ayan. Ito yung isa sa mga legendary na karinderya dito. Although basic lang yung mga ulam nila, pero kilala kasi sila sa mga masasarap nilang ulam. So yun talaga. Yun yung medyo advantage nila sa ibang karinderya. Hmm. Hindi ko na ito patatagalin, guys. Gusto ko na ito enjoyin. Pag nagawi kayo dito sa Quiapo, guys, try nyo kumain dito. Atin-atin. And guys, maraming maraming salamat. Thank you.